Assalamualaikum po sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa Glory Story Channel na nagbibigay ng kapanapanabik at kawili-wiling mga kwento upang pag-usapan. Ngunit bago ang lahat, huwag kalimutang isulat ang selawat sa comment section upang matamasa natin ang pamamagitan nito sa kabilang buhay. I-click din ang subscribe button upang hindi mahuli sa susunod na kapanapanabik na kwento. Isang mainit na hapon sa labas ng lungsod ng Angeles, Pampanga, ang usok ng tambucho ng motorsiklo at alikabok ng kalsada ay naghalo, lumikha ng isang natatanging amoy na simula. Ang Jose Abad Santos Avenue na nag-uugnay sa maliit na lungsod na ito sa mga karatig na barangay ay puno ng tunog ng busina at humuhuning mga makina. Sa isang karinderya na puno ng tao, isang binata ang umiinom ng kape. May kakaiba sa paraan ng paghawak niya sa tasa, isang matatag, maskuladong kamay na nagpapaiba sa kanya mula sa karaniwang binata. Si Bima, hindi siya dayuhan sa Angeles. Ang kanyang pamilya ay nagmula sa isang baryo sa Tarlac, ngunit mula pagkabata, siya ay pinalaki sa mga kwento ng kanyang lolo tungkol sa sipag at karangalan. Sa huling 2 taon, bihira siyang umuwi. Ang kanyang tungkulin bilang isang batang sundalo ng Philippine Army sa isang batalyon sa Fort Magsaysay ay mas madalas na nagpapanatili sa kanya sa kalsada kaysa sa bahay. Sa araw na ito, siya ay naka-off duty, nakasuot ng simpleng itim na t-shirt at maong, sinasadya niyang itago ang kanyang pagkakakilanlan. Ang kanyang lumang Yamaha Sniper 150 ay nakaparada sa labas. Si Dedy, isang miyembro ng PNP, at ang kanyang dalawang kasama, sina Asep at Rudy, ay nasa kanilang patrol car, umiikot sa lugar. Si Dedy ay balisa sa araw na iyon, tahimik, walang anumang resulta na maiuuwi. Ang kanyang mga mata ay nagpaling-paling sa kalsada, naghahanap ng target, at ang kanyang tingin ay napadpad sa lumang motorsiklo ni Bima na nakaparada ng bahagyang pahilis, halos dumidikit sa gilid ng bangketa. "Uy! Kaninong motor yan? Napakaparada ng pabaya," sabi ni Dedy habang itinuturo ang motorsiklo. Si Asep ay tumango ng walang sigla. Si Rudy ay ngumunguya lamang ng bubble gum. "Palagay ko kailangan nating turuan ang may-ari ng motorsiklo na yan." "Dedy," sabi ni Asep na may tono ng panunukso. Si Bima, nakatatayo lamang upang bayaran ang kanyang kape, ay hindi namalayan na ang kanyang paglalakad patungo sa motorsiklo ay magiging simula ng isang bagay na mas malaki sa di kalayuan.
Ang tunog ng mga bota ni Dedy at ng dalawa niyang kasama ay unti-unting lumalapit, nagdadala ng amoy ng hindi maiiwasang problema. Ang mapayapang hapon sa Jose Abad Santos Avenue ay unti-unting umiinit at ang anino ng kaguluhan ay sumisilip na mula sa likod ng maalikabok na kalsada. Nagsimulang pumula ang langit sa Angeles nang lumabas si Bima Prasetia mula sa karinderya, kinukuha ang susi ng motorsiklo mula sa kanyang bulsa. Huminga siya ng malalim. Tinatamasa ang natitirang amoy ng kape sa hangin. Ang kanyang lumang Yamaha Sniper 150 ay nakatayo ng matuwid sa gilid ng bangketa, bahagyang nakahilig dahil sa hindi pantay na lupa. Nagsisimula pa lamang si Bima na paandarin ang makina ng putulin ng tunog ng mabibigat na yapak at matataas na boses ang katahimikan ng hapon. "Hoy, sino ang may-ari nito? Hindi mo ba alam kung paano magparada ng maayos?" Singhal ni Dedy, lumalapit kay Bima na may dalawang kasama niya. Lumingon si Bima. Nakita si Dedy na nakasuot ng uniporme ng PNP, kasama si Asep na may hawak na batuta at si Rudy na nakatayo lamang sa likuran. Huminga si Bima ng malalim. Alam niyang ang ganitong sitwasyon ay maaaring humaba kung hindi haharapin ng mahinahon. "Nawala ang ID ko, sir, pero hindi naman nakakaistorbo ang motorsiklo na ito. Saglit lang ako nakaparada," sagot niya. Nananatiling matatag, hindi nagpapakita ng anumang takot. Tumawa si Dedy, isang maliit na tawa na puno ng panunuya. "Oh, ganun ba? Bagong bata lang yata ito. Hindi ba niya alam ang batas trapiko? Sige, dalhin natin ang motorsiklo sa presinto." Binigyan niyang senyas sina Asep at Rudy na nag-atubiling lumapit kay Bima. Si Asep ay mahigpit na nakahawak sa batuta sa kanyang kamay habang si Rudy ay nakatayo lamang na nakapamulsa, tila nag-aalangan. "Sir, ayoko ng gulo. Ililipat ko na ang motorsiklo ngayon," sabi ni Bima. Sinusubukan pa ring pigilan ang kanyang emosyon. Ngunit bago pa siya makakilos, biglang itinulak ni Dedy ang kanyang balikat ng malakas, dahilan upang matumba si Bima. "Huwag ka nang magpalusot! Ikaw na ang nagkamali, nagmamatigas ka pa!" Singhal ni Dedy, namumula ang kanyang mukha sa galit na tila pinigilan niya sa buong araw. Sa sandaling iyon, may nagbago sa mga mata ni Bima. Ang kanyang tingin na dati ay kalmado, ngayon ay naging matigas, ngunit nanatili siyang tahimik. Ang mga nagtitinda sa karinderya ay nagsimulang bumulong. Ang ilan ay naglabas ng kanilang mga telepono upang kunan ng video.
Si Dedy, na pakiramdam ay nasa itaas, ay lumapit muli at sinadyang sikuhin si Bima. "Sige, bilisan mo! Bago pa kita durugin dito! Huwag niyo akong hawakan, sir," sabi niya. Ang kanyang boses ay mababa ngunit may bigat. Nagulat si Dedy sandali, ngunit ang kanyang ego ay napakalaki para umatras. "Bastos! Sino ka para hamunin ang pulis?" Inihagis niya ang kanyang kamay at ang suntok ay tumama sa panga ni Bima. Sumama rin si Asep sa panunulak at si Rudy, bagaman nag-aalangan, ay itinulak si Bima mula sa likuran. Tatlo laban sa isa sa gilid ng Jose Abad Santos Avenue sa ilalim ng unti-unting lumulubog na araw. Bumagsak si Bima sa lupa. Ang kanyang tuhod ay bumangga sa aspalto. Nagsimulang umagos ang dugo mula sa sulok ng kanyang labi, ngunit hindi siya sumigaw. Tumingin lamang siya sa itaas kay Dedy na nakangiti ng may kasiyahan. Sa kanyang puso, nangako siyang hindi pa ito tapos. Sa di kalayuan, nagsimulang dumami ang mga tao at ang tunog ng mga kamera ng telepono ay patuloy na umalingawngaw, kinukunan ang simula ng isang bagyo na magpapayanig sa buhay ni Police Staff Sergeant Dedy Santoso. Nagsimulang bumalot ang gabi sa Angeles. Ang mga ilaw sa kalye na malabo ay nag-iwan ng mahabang anino sa aspalto na basa pa dahil sa ambon kaninang hapon. Si Bima Prasetia ay nakaupo sa bangketa, hindi kalayuan sa pinangyarihan. Hawak niya ang tissue na ibinigay ni Aling Sari, ang may-ari ng karinderya. Ang dugo sa sulok ng kanyang labi ay huminto na, ngunit ang sakit sa kanyang panga ay nanatili. Tumingin siya sa kanyang motorsiklo na nakaparada pa rin, ngunit ang kanyang isip ay malayo. Ang kanyang isip ay nakikipagbuno sa isang katanungan. Hanggang kailan niya kayang pigilan? "Anak, huwag mo masyadong isipin," sabi ni Aling Sari, isang babaeng nasa katanghaliang gulang na may malumanay ngunit matatag na boses, nakatayo sa harap ni Bima habang may hawak na baso ng tubig. Ngumiti si Bima ng bahagya. "Salamat, Aling Sari. Hindi naman po sana ganoon. Ayoko ng gulo dito pero sila ang naging masyadong mapang-api," sagot niya, mahina ang boses ngunit may panginginig. Sa kabilang bahagi ng lungsod, sa maliit na presinto ng PNP sa Angeles, nakaupo si Santoso na nakapamulsa sa isang plastik na silya, umiinom ng mapait na tsaa. Sina Asep at Rudy ay nasa tabi niya, ngunit ang kapaligiran ay hindi kasing sigla tulad ng nakita ni Dedy kanina.
Nakita mo ba? Ang mga kabataan ngayon, akala nila kaya nilang kalabanin ang pulis. Buti na lang tinuruan natin ng leksyon. Sabi niya habang tumatawa, ngunit tumango lamang si Asep ng kalahating puso. Pero sir, mukhang hindi natatakot ang lalaki kanina. Kakaiba lang, bulong ni Rudy, nag-aalangan ang boses. Kumunot ang noo ni Dedy. Takot? Isang probinsyano lang yan. Ang motor niya lang ang kapansin-pansin. Bukas, hahanapin natin siya ulit. Kung matigas pa rin ang ulo niya, aayusin natin. Samantala, ang pulutong kanina ay nagkalat na. Ngunit ang video ng pangyayari ay nagsisimulang kumalat sa mga grupong WhatsApp ng mga residente ng Angeles sa lokal na Instagram at maging sa Twitter. Ang malabong 30 segundong recording ay nagpapakita kay Dedy at sa kanyang mga tauhan na binubugbog si Bima. Nagsimulang lumabas ang mga komento. Ano ba namang klaseng pulis yan? Napakahinahon ng binata at sobrang-sobra na ito. Hindi alam ni Bima ang tungkol dito. Patay ang kanyang telepono at hindi siya sumusunod sa mga balita. Aling Sari, kung sakaling hanapin nila ako ulit, tanong niya. Malamig ang tono. Umiling si Aling Sari. Oo anak, mag-ingat ka. Kinagabihan, umuwi si Bima sa kanyang simpleng inuupahang bahay sa gilid ng Angeles. Umupo siya sa sahig. Tinitingnan ang kanyang uniporme ng army na nakasabit sa aparador. Isang mahirap na desisyon ang nasa harap niya. Hayaan si Dedy na manalo sa kanyang pagmamataas o gumawa ng hakbang na maaaring magpabago sa lahat. Sa labas, malakas ang ihip ng hangin sa gabi, dala ang tunog ng patak ng ulan, tila isang senyales na magsisimula na ang tunay na bagyo. Samantala, sa presinto, ang paghahanap ni Dedy kay Bima kinabukasan ay magiging pinakamalaking hakbang tungo sa kanyang sariling kapahamakan. Ang umaga sa Angeles ay mas mainit kaysa karaniwan. Bagaman ang kalangitan ay natatakpan pa rin ng manipis na ulap, ang Jose Abad Santos Avenue ay abala tulad ng dati, ngunit may kakaiba sa hangin. Mga bulungan ng mga residente, mga nagtatakang tingin, at mga teleponong handa ng mag-record. Si Bima Prasetia ay nakatayo sa tabi ng kanyang motorsiklo, hindi kalayuan sa karinderya ni Aling Sari, nakasuot ng kupas na itim na jacket at sombrero na bahagyang tumatakip sa kanyang muka. Narinig na niya mula kay Aling Sari na hahanapin siya ni Dedy. At sa pagkakataong ito, nagpasya siyang hindi na siya tatakbo. Sa di kalayuan, ang patrol car ni Dedy Santoso ay lumapit. Bumaba si Dedy, kasama sina Asep at Rudy na naglalakad sa tabi niya. Lumabas sila mula sa sasakyan na may mga ngiti ng pagtatagumpay. Oh, narito ka pala. Handa ka nang dalhin sa presinto? Sige, dalhin mo ako sa presinto.
Sabi ni Bima, kalmado ang kanyang boses, ngunit may bahid ng paghamon. Kumunot ang noo ni Dedy. Nagpapaka-hardcore ka na naman ha? Gusto mong dagdagan ang problema mo? Sa sandaling iyon, dahan-dahang hinubad ni Bima ang kanyang sombrero at jacket. Inilalantad ang kanyang uniporme ng Philippine Army na may insignia ng 321st Infantry Battalion sa Fort Magsaysay. Pahintulot, sir, sabi niya, inilalabas ang kanyang military ID. Private First Class Bima Prasetya, 321st Infantry Battalion, Fort Magsaysay. Biglang nagkaroon ng katahimikan. Ang tunog ng tawanan ay nagsimulang marinig sa lahat ng dako. Si Dedy ay natigilan, namutla ang kanyang mukha. Ang kanyang kamay na kanina ay nakataas, ngayon ay unti-unting bumaba. Si Asep at Rudy ay umatras. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo. Alam nilang hindi nila ito dapat ginawa. Ano? Anong ginagawa mo? Sabi ni Dedy. Nanginginig ang boses. Bumagsak ang kanyang mga tuhod sa harap ni Bima. Hindi sumagot si Bima. Tumingin lamang siya sa mga tao. Humihingi po ako ng paumanhin kung may naabala ako. Uuwi na po ako. Wala po akong balak gumawa ng gulo, sabi niya. Ang mga tao ay nagpalakpakan. Dedy! Ano ang nangyari dito? Isang matikas na boses ang umalingawngaw sa hangin kasama ng tunog ng paparating na serbisyo ng PNP. Isang matangkad na opisyal na may ranggong lieutenant ang bumaba mula sa kanyang sasakyan, nakita ang sitwasyon. Ang kanyang mga mata ay seryoso. Bima, ano ang nangyari? Si Dedy ay bumagsak sa lupa. Ang kanyang mukha ay tila isang putol na manika. Sina Asep at Rudy ay nakayuko. Hindi naglakas loob na tumingin sa kahit sino. Sir, mali po ang pagkakaintindi. Gusto ko lang po sana siyang sawayin tungkol sa pagparada niya. Eh siya po ang nanghamon. Sinubukan ni Dedy na ipagtanggol ang sarili, ngunit ang kanyang boses ay naging paos at putol-putol tulad ng isang taong alam na wala ng bisa ang kanyang argumento. Sinulyapan siya ni Lieutenant Andy at pagkatapos ay bumalik kay Bima. Bima, ano ang nangyari? Huminga si Bima, tumingin kay Dedy sandali bago sumagot. Gusto ko lang po sanang umuwi, sir. Kahapon, itinulak at sinuntok po nila kaming tatlo. Nagtiis po ako, pero ngayon, bumalik po sila para maghanap ng gulo. Wala po akong balak gumawa ng gulo. Hindi ito katanggap-tanggap. Sabi ni Lieutenant Andy, malamig ang kanyang tono. Hindi ito ang paraan ng pagtrato sa isang sundalo ng ating bansa. Dedy, Asep, Rudy, handa na kayo magpaliwanag sa aking commander. Nagsimulang mamasa ang mga mata ni Dedy. Ngumiti si Bima ng bahagya.
Ayos lang po, sir. Ayoko lang po sanang malaman ng mga tao pero minsan hindi rin po laging magandang manahimik. Ang mga pulis na sina Asep at Rudy ay nakayuko. Alam nilang tapos na sila. Ang batang sundalo kanina ay umalis na matapos i-record ang maikling ulat at si Bima ay inutusang pumunta sa batalyon kinabukasan para sa paglilinaw. Hindi siya natakot. Alam niyang hindi siya nagkamali, ngunit may bigat sa kanyang puso. Sinabi ng kanyang lolo na huwag maghanap ng gulo, ngunit huwag ding matakot sa kawalang katarungan. Sana, napasaya ko siya. Bulong niya sa sarili. Kinuha niya ang kanyang telepono na bagong singil, binuksan ito at nakita ang mga notifikasyon, 10 mensahe mula sa kanyang mga kaibigan sa batalyon na nakarinig ng nangyari. May nagsabing, "Good job, Bima!" Ngunit mayroon ding nag-aalala. Mag-ingat ka. Maaari itong maging mas komplikado. Unti-unting namatay ang mga ilaw sa Angeles. Nag-iwan ng alikabok na nanatili at ang maliit na mundo sa Angeles ay nagsimulang makahanap ng bagong balanse. Ang umaga sa Angeles ay maliwanag pagkatapos ng insidente. Ang hangin ay amoy sariwang lupa at mga bagong dahon, isang tanda na tila lahat ay naging mas kalmado. Si Bima Prasetia ay nakaupo sa tabi ng kanyang lumang Yamaha Sniper 150 sa bakuran ng karinderya ni Aling Sari. Ang kanyang uniporme ng Philippine Army ay nilagyan na ng pangkintab. Hinahanap ang sikat ng araw sa umaga. Huminga siya ng malalim. Tinitingnan ang singsing sa kanyang daliri. Sinabi ng lolo na ito ay isang aral, isang pagpapahalaga sa kung sino tayo at kung ano ang hindi natin dapat kalimutan sa ating pinagmulan. Oo anak, sabi ni Aling Sari, naglalagay ng tasa ng kape sa harap niya. Kailangan nating ipagtanggol kung ano ang tama. Tumango si Bima. Takot lang po ako na mapahiya ang Army, Aling Sari, pero sa huli, ang manahimik ay hindi rin laging tama. Ang balita ay mabilis na kumalat. Si Staff Sergeant Dedy Santoso ay inilipat sa isang liblib na lugar sa isang probinsya sa Pilipinas matapos ang formal na ulat mula sa Army at ang presyon mula sa viral video na hindi mapigilan. Sina Asep at Rudy ay nanatili sa presinto, ngunit sila ngayon ay mas tahimik, mas maingat, tila binago ng pangyayari ang kanilang pananaw sa uniporme na kanilang suot. Ang mga residente ng Angeles ay paminsan-minsan ay pinag-uusapan pa rin si Dedy, ngunit mas bilang isang biro, isang pulis na akala mo ay matapang, ngunit sa huli ay naging katatawanan. Sa karinderya ni Aling Sari, ang kapaligiran ay naging mas kalmado. Si Bima ay naging isang lokal na bayani dahil sa kanyang katapangan at integridad.
Si Bima ay isang tunay na ginoo, siya ay sundalo, sabi ni Aling Sari sa sinumang nagtatanong. Bago umalis sa Angeles, dumaan si Bima sa karinderya sa huling pagkakataon sa kanyang leave. Umorder siya ng itim na kape tulad ng dati. Umupo sa parehong plastic na bangko tulad ng unang araw na nagsimula ang problema. Aling Sari, salamat po sa pagtulong sa akin noon. Sabi niya, iniaabot ang isang maliit na dagdag na pera bilang tanda ng pasasalamat. Umiling si Aling Sari. Huwag kang ganyan, anak. Ikaw ang nagpabanggit sa amin. Mag-ingat ka sa biyahe. Ngumiti si Bima. Pagkatapos ay pinaandar ang kanyang motorsiklo, umalis sa Angeles na may damdaming payapa. Sa kanyang paglalakbay patungo sa Fort Magsaysay, naisip ni Bima ang kanyang lolo at ang maliit na aral na inukit sa kanyang puso sa loob ng maraming taon. Sa dulo ng kalsada, maliwanag na sumisikat ang araw, tinatanglaw ang aspalto na nasa harap niya. Na, ganun po ang kwento sa video na ito. Sana ay may matutunan po tayong aral. At kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe upang hindi po kayo mahuli sa iba pang kawili-wiling video.